Dating Pangulong Mukhang mabubuko na ang drama sa Netherlands, mga kababayan. Abay, mainit ho na balita ngayon na pinag-uusapan sa loob at sa labas ng social media ang ginawa ho ng International Criminal Court na tila ho ba'y isang suntok sa buwan na naman ng sa mga kalaban ng Pangulo. Ay nako. Eh, ito yung matikas na dating presidente na nag-uutos magpapatay ng tao. At tila ho ba ngayon, mga kababayan ko, eh baliktad na ang mundo, mga kapatid. Mukhang siya ho ata ang lilitisin ng ating mga kababayan. Sapagkat mga kapatid, ito ho yung mainit-init ngayon at in na in. Dahil binigla ho ng International Criminal Court yung gagawin na pagsuri dito ho sa dating Pangulo. Kung talagang nabubuang na nga ba itong si dating Pangulong Duterte.